Aywa,
Philippines, Afghanistan, Turkey, kullu kishwar Muslim, Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak, Eid Mubarak.
Today is the
America, Africa, Eid Mubarak.
<laughs> Shukran, shukran. Aywa. Nakakatuwa lang mga kajuit dahil sa paglalakad ko nga kanina is nakita nila yung ganito yung itsura ko is natuwa naman sila at nagpa-picture sa akin. So salamat sa mga kapatid nating Muslim. Dito ko nilagay mga kajuit yung ano kahapon, yung pagkainan saka tubig diyan kinuha ni Tagpi. So iiwan ko na naman diyan ngayon mga kajuit dahil iikot ako dun sa kabila para medyo wala na akong binubuhat. Naririnig ko nga natahol na naman si Tagpi. Dito lang kasi yung bahay nila Tagpi mga kajuit, dito sa kabilang pader na to. Ayan, daming ano ngayon, tao dahil start na po ng holiday dito sa Saudi. At yun nga, nakakatuwa habang papalabas ako ng accommodation kanina mga kajuit sa may mga nakakita na Pakistani at agad-agad nagpa-picture sila. Ayan. Eh, Eid Mubarak! <laughs> Ayan, mga kapatid natin mga Muslim. Galing silang ano, nagsamba.
Hey, Manila. Manila.
Mindanao, Manila.
Ana Manila.
Ah, Manila, Mapi Mindanao ah.
Ayo.
Mapi Abu Sayyaf?
Mafi malum bas.
<laughs> Aywa.
Manila.
Ah, Manila.
Mafi malum.
Aywa. Malum Tagalog?
Tagalog language malum.
Malum? Suya, konti, konti.
Kamusta ka?
Ah, kamusta ka? Mabuti.
Mabuti.
Aywa. Ayan.
ايش اسمك؟
Ha?
ايش اسمك؟ ايش name?
Name? I'm Juicy.
Do you see?
Yeah, Jose, but they called me Juicy. This is my vlog. Do it yourself. So, nandito na ako sa loob mga kajuit. Magbitbit na rin ako ng kapirasong plywood para madala doon. Dahil gagawa tayo ng panibagong kulungan ni Tagpi. Nalabas na si Tagpi mga kajuit. Ito, bitbit akong plywood. Lumabas pala siya.
Tagpi! Ando siya sa ibabaw. <laughs> Ayun na, sasalubong na sa atin. Hello! Ginawa mo na yung pagkain mo? Ha? <laughs> Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa si Tagpi natin. Halika na, halika na. Punta na doon. Punta na doon. Halika. Kunin natin yung pagkain. <laughs> Tuwang-tuwa siya mga kajuit dahil dumating na ako. Dito ko nilalagay yung pagkain. Ah, bitbitin mo na. Ah, bitbitin mo. Kunin mo to, kunin mo. Kunin mo. Ayaw? Ah, bitbitin mo na to. Halika na. <laughs> Ba't hindi mo ano, binitbit? Ah, kain ka na. So nagdala lang ako ng gloves mga kajuit. Sandali, sandali. Kita ko mga kajuit nandiyan siya sa ibabaw. Inaantay niya ako. Ibig sabihin lumalabas ka pala, Tagpi. Ah. Marami to mga kajuit. Gugutom na rin yung mga papis. Sandali. Sandali, kunin ko yung lagayan ng pagkain nyo. Huy, alis dyan. Actually mga kajuit, medyo nahihilo ako kanina. Kaya lang nawala yung pagkahilo ko nung makita kong sumalubong si Tagpi.
Mag-isa lang po akong pumunta dito. Bali, beef po itong kanilang ulam, hinimay-himay ko. May makalabas na naman tuta doon. <laughs> Ay, ito, ito, ito. Tiyo. Ah, dito kayo, dito. Ah. Kain na, Tagpi. Kain ka na marami. Baka mamayang hapon na lang ako, mga kajuit, ano, gagawa ng kanilang kulungan dahil kulang talaga ako sa tulog pa. Pumunta lang ako dito para madalhan sila ng pagkain. Kain na marami, Tagpi, oh. Sige na. Palitan ko lang din tong kanilang tubig, painuman. Nainip ka sa pag-aantay, lumabas ka na naman. Ang kainaman, mga kajuit, ano, stay lang siya dito hanggat hindi niya ako makita, hindi siya aalis. At ayun nga, sinalubong ako kanina. Makakapasok pala siya kasi sasampa siya dito tapos tatalon ulit. Shh, huwag nang tatahol. Maririnig tayo dito. Tagpi! Halika dito. Kain ka na. Halika na, halika na. Ha? Kain ka na. Ubusin mo to. Sige na. Ayaw mo na? Pasok na pala doon sa loob. Halika na dito. Pasok na sa loob. Samahan mo na yung mga anak mo doon. Iya. <clears throat> Sige na. Pasok doon, doon. Papasok ako dyan sa loob. Sige na. Pasok na sa loob. <laughs> Ayaw pang pumasok. Pasok na, pasok, pasok.
Ah. Ayaw pumasok. Dito siya kanina mga kajuit at habang naglalakad ako. Malayo pa ako, tumatahol-tahol na siya eh. Oo. Itong mabigat mga kajuit yung tubig. Kailangan ko kasing ano, maraming tubig na dinadala. Ah, Tagpi oh. Ah, tubig mo. Ayaw mo na? Bibigay ko na sa mga papis mo to. Ah, dito yung iba. Yeah. So, ayun yung mga papis mga kajuit. Makain na sila. O, asan yung isa? Ba't anim kayo? Ayun pala si Bunso mga kajuit. Hello Bunso! Ang tagpi-tagpi namin. Ang bait-bait. Pasok na sa loob, Tagpi. Sige na. Kunting-kunting panahon na lang magiging maayos yung tirahan nyo. Ano? Hmm. Ba't hindi mo binitbit yung pagkain kanina? Nilagyan ko nga po ng tape mga kajuit at bigla, baka kako bigla niyang ano, bitbitin. Halika pala. Ay, chut, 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 chut. Gusto mo maligo? Ha? Saka na kapag maayos ko na yung kulungan nyo. Pasok na doon sa loob. Sige na. Halika dito. Love na love ka ni Daddy Juit. Ay, chut, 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 chut. Hala, puro balahibo na ako. Iubos ko na tong pagkain.
Sige na, pasok na dyan sa loob, Tagpi. <sighs> So, yun mga kajuit, baka mamayang hapon ko na lang po gawin tong ano, kulungan nila. Hindi pa kasi ako nakabili ng drill dahil yung bibilhin ko sana kagabi, hindi pala siya maganda. So hahanap ako mamaya sana bukas yung ano, hardware. Tagpi. So paano? Babay na ah. Ay, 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 sus. Naglalambing ah. Naglalambing ang Tagpi ah. Hmm? Pasok ka na sa loob para hindi ka makita ng ibang aso dito. Ay, hindi na nakikinig kay Daddy Joe ito. Oh. Oh. So, ito po yung day 5 nila mga kajuit sa paghahatid ko ng pagkain. So, 5 days, 5 nights, nakasurvive po sila sa lugar na to. So, mabubuhay na po sila dito mga kajuit at panatag na yung ating kalooban. At yun nga, na-save po natin yung mga puppies ni Tagpi. So, magiging problema na lang natin habang lumalaki sila, lumalakas kumain, tapos yung kailangan natin na mayroong mag-adapt sa kanila para mabawasan yung ating pag-aalaga. Kasi kapag lumaki itong mga to, kajuit, ano eh, di ko alam kung paano yung aking gagawin. Kung mananatili sila dito, kawawa naman. Kung iuwi naman po ng Pilipinas, hindi po natin kaya dahil sa gastusin ko. Kung sino po yung willing na tumulong, ako po'y nananawagan para sa mga puppies ni Tagpi at siyempre kay Tagpi natin. Huwag po kayong mag-alala sa pagpapa-spay kay Tagpi dahil ano, gagawin po natin yan. Magantay lang tayo ng tamang panahon dahil ang kanyang mga anak isa dumididi pa sa kanya. Kasi ang sabi nila at least 3 months after pagkapanganak, saka pwedeng makapon ng isang aso, lalo na't babae. Pasok na sa loob. Sige na. <laughs> Ayaw niyang pumasok. Ayan, natahol-tahol na rin yung mga puppies. Busog na kayo, no? <laughs> Hindi nyo na ako kilala. Ang tataba nila. So, ayan mga kajuit. Balikan ko na lang mamayang hapon. Dahil wala naman akong pasok ngayon.
Muli po yung aking pasasalamat mga kajuit sa inyong patuloy na pagsuporta sa mga ina-upload kong serye ni Tagpi at inyong nasubaybayan mula sa pagkapanganak hanggang sa inilipat ko dito sa kanilang bagong tirahan. Pati sa aking YouTube channel, nandiyan po kayo na sumusuporta. So maraming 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 salamat po. Abangan pa natin ang mga susunod na kabanata sa buhay ni Tagpi. So ingat po tayo palagi and God bless.